Herlene Budol inaming nagpa-psychiatrist dahil sa issue nila noon ng kanyang leading man na si Rob Gomez. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Inamin ni Herlene Budol na sumailalim siya sa session ng psychiatrist dahil sa pinagdaanan niya noong na-involve siya sa issue nila ng kanyang dating leading man na si Rob Gomez. Inamin ni Herlene ang kanyang pagpapapsychiatry nang makausap ito ng mga movie press. Ayon sa komedyante, hindi niya kinaya ang mga panglalait sa kanya noon kung saan durog na durog umano ang kanyang puso. Kailangan niya raw ang tulong ng isang psychiatrist upang maging maayos ang pagproseso niya ng lahat dahil hindi niya raw matanggap ang mga sinasabi sa kanya ng mga tao. Nahirapan daw siyang tanggapin ang kanyang sitwasyon at hindi raw siya makapag-move on sa kanyang naging sitwasyon noon. Pero ngayon daw ay okay na siya at nakapag-move on na siya sa mga pambabatikos ng mga tao. At iyan ang aking balitang showbiz para sa Impilang Metodong Lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.